Pinagtawanan dahil probinsyano. Pero sa TV, lumabas ang mukha niya. Isang parangal na di nila inaasahan. Sino ang taong minamaliit nila sa bus? Umaga sa loob ng city bus. Puti ang kisame, dilaw ang mga handrail, at mula sa malalaking bintana ay kita ang mga gusali ng lungsod na dahan-dahang umuusad. Sa gitna, may matandang lalaki na nakabarong tulad na beige na polo. May manipis na bigote at may hawak na nakatiklop na pahayagan. Sa likod niya, nakaupo ang isang matandang babae na palangiti. Samantalang sa magkabilang panig ay mga pasaherong may halong inip at pagod sa mukha. Isang mama na naka-tie, isang dalagang nakadenim, isang nanay na may kargang bata. Sa harap, may kamay na nakataas, hawak ang cellphone at nakatutok sa mukha ng matanda, nakabukas ang kamera, parang handang mang-content. "Manong, saan ka galing?" Tanong ng dalagang nakadenim, may bahid ng biro. "Parang ang sarap ng tulog sa probinsya." Nilingon siya ng matanda at ngumiti. "Manipud idiay bantay kami idi rabii," sagot niya sa sariling wika, mabagal at malumanay. "Nagriknaak ti dapay iti amianan." Napanganga ang dalawang binata sa likod. "Ha? English please," gantiyaw ng isa. "Baka spells yan," sabat ng naka-tie na sinadya pang lakasan ng boses para marinig ng iba. May munting tawanan. "Lolo, Tagalog po," sabad ng batang nasa tabi ng nanay niya, inosenteng nakangiti, para maintindihan nila. Tumango ang matanda. "Pasensya po, galing kami sa bundok, may dinalaw lang na paaralan, nagbigay ng mga aklat." "Aklat? Sa dialekto nyo?" sabat ng vlogger na may hawak ng telepono. Naka-on ang front camera para isali ang sarili niya sa frame. "Bes, bes, ayan, foreigner sa sariling bansa," bulong niya sa live sabay tawa. Sumabay ang ilan, may iba namang umiiling pero hindi makaimik. "Anong pangalan niyo, Lolo?" tanong ng mama na naka-tie, nakakunot noo. "Ako si Tanging, ay tawagin niyo na lang akong Tino," sagot ng matanda, mahinahon pa rin. "Manong Tino," sigaw ng vlogger. "Shout out ka naman dito para sa mga hindi naiintindihan ang sinasabi mo." Lalong lumakas ang tawanan. Napahawak ang lola sa balikat ng matanda at bumulong, "Hayaan mo na, Tino, lungsod to." Tumango lang ang lolo, hawak pa rin ang pahayagan na may nakasilip na pahina tungkol sa sining at wika.
Binaling ng lahat ang tingin nang biglang lumiwanag ang maliit na TV monitor sa unahan ng bus. "Breaking news," sabi ng anchor. "Ipinahayag ngayong umaga ang bagong pambansang alagad ng sining, kinikilala sa larangan ng panitikan at pagtataguyod ng katutubong wika." Napalapit ang lahat, parang sabay huminga. Si Tino Alonso. Lumabas ang mukha ng isa ring matanda na nakabarong, may suot na medalyon, nakangiti habang pinapalibutan ng mga aklat sa iba't ibang wika. Napatayo ang dalagang nakadenim. "Ha?" Sabay tingin sa matanda na nasa gitna nila. Pareho. Parehong pareho. "Manong Tino?" Sabay tanong ng naka-tie at ng vlogger. Napahawak sa bibig ang nanay na may kargang bata. "Siya yun!" Bulalas niya. Bilis na binuksan ng vlogger ang cellphone, nag-search at lumabas ang parehong larawan. Ang matanda sa TV na may medalyon. Naka-freeze ang screen at kitang-kita ang ngiti ng taong kanina lang nilang pinagtawanan. Pinagdikit pa niyang mismong sa mukha ng lolo ang cellphone. Halos magkaparehong kuha. "Grabe," bulong ng dalaga. Si lolo ang nasa balita.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi nagbago ang ngiti ni Tino. "Naiwan ko kasi ang medalyon," biro niya, nakatingin sa pahayagan. "Mas mabigat kaysa sa aklat." Tumawa ang lola sa likod, may kilig sa tinig. "Nako, mula pa kahapon ayaw niyang isuot. Sabi niya, hindi naman daw yung medal ang mahalaga, kundi kung may batang matututong magbasa sa sariling wika." Parang naubos ang hangin sa bus. Ang kaninang tawanan ay napalitan ng pagkapahiya. Ilang segundo ng katahimikan na mas malakas pa sa busina sa labas. "Sir, Lolo, pasensya na po," nauutal masabi ng vlogger. Ibinaba ang cellphone. "Content lang po sana. Hindi ko alam, apo. Masaya ako at maraming may cellphone. Pero sana, mas marami ang magbabasa." Dinig ang pagsinghot ng dalagang nakadenim, tila napahiya. "Ano pong ibig niyong sabihin sa sinabi niyong kanina?" Tanong ng batang kanina pa nakikinig, nakaluhod sa upuan upang mas makita ang lolo. "Na galing kayo sa bundok at may dinalang aklat?"
Oo, apo, sagot ni Tino, sabay pahid ng pawis sa noo. May maliit na paaralan sa paanan ng bundok. Doon ko ibinigay ang unang limang epiko na naisulat ko sa aming wika. May salin sa Filipino sa ibaba ng pahina. Para kahit sino, manggagawa, guro o batang napadaan, maiintindihan. Kasi ang wika, bahay yan. Baka naman pumasok ka sa bahay ko tapos pagtatawanan mo ang kurtina. Sayang namang bisita. Pero Lolo, sabat ng naka-tie na mama, hindi po ba dapat English na lang para global? Bahagyang nagtawa ang lolo, hindi mapanghamak. Global ang puno kapag malalim ang ugat. Kung puro dahon lang ang hinabol, unang hangin lang, lipad agad. Napa, oo nga, ang ilang pasahero. Ang nanay na may kargang bata ay napangiti at napisil ang pisngi ng anak. Anak, pakinggan mo si Lolo, masarap pakinggan ang sarili nating salita. Kaya pala, singit ng lola sa likod, ang unang librong isinulat niya tungkol sa inang naghahabi ng kwento habang naghahabi ng banig. Napahinto ang bus sa isang traffic light, kumalampag ang pintuan at ang araw na pumapasok sa bintana ay parang naghuhugas ng hiya sa loob. Lolo, sabi ng driver mula sa harap, nakatingin sa salamin, palakpakan natin. At parang kumpas ng konduktor, sabay-sabay ang palakpakan, may halong sorry, halong pagkamangha. Sir Tino, ay Lolo Tino, muli ang vlogger, ngayon ay nakataas ang dalawang kamay na parang sumuko. Pwede ko po bang i-feature kahit hindi live? Gusto kong itama yung maling content. Tumingin ang lolo sa kanya, saka tumango. Sige, pero may kondisyon. Napalunok ang binata. Ano po yun? Isama mo ang pangalan ng mga nagsulat bago ako. Yung mga una kong basahin, mga mandidigmang manunulat sa baryo, mga guro sa liblib, at mga nanay na nagkukwento bago matulog. Napatingin ng dalaga sa lola sa likod. Kumaway si Lola, nakatawa.
May isa pa po akong tanong, Lolo. Mahiyain na ang dalaga. Bakit kayo nakasakay sa ordinaryong bus? Dapat po may convoy na kayo. Mas gusto kong marinig ang ingay ng lungsod, sagot ni Tino. Doon ko sinusukat kung gaano kalayo ang paglalakbay ng mga kwento. At tumingala siya sa kisame ng bus, parang may katiting na luha sa gilid ng mata. Gusto kong maranasan ang tawa at tahimik pagkatapos ng tao, kasi kung hindi nagbago ang tawa, baka mali ang sinulat ko.
Lolo, saan po kayo pupunta ngayon? Tanong ng batang nakaluhod. Sa City Library, sagot niya. Magdodonate tayo ng mga librong nakasulat sa anim na wika. Baka bukas, pito na. Bakit po pito? Kasi may batang tulad mo na may bagong kwento. Baka sa kanya ko marinig ang pangpito. Tumigil ang bus sa tapat ng lumang gusali ng aklatan. Bago bumaba, sumulyap si Tino sa mga nakatingin. Mga apo, malumanay niyang wika. Ang salita ay hindi lang tunog. Ito rin ang paraan ng pagyakap sa isa't isa. Tumayo siya, dahan-dahang naglakad patungo sa pinto. Mabilis na tumindig ang naka-tie at naupo muli, inialok ang kanyang upuan sa lola sa likod. "Ma'am, dito po kayo," nahihiyang sabi niya. "Maraming salamat," sagot ng lola. "Marunong ka palang umupo sa hiya at tumayo sa respeto." Lolo, habol ng vlogger, nangingiti na mayong at nakababa ang cellphone. "Promise ko po, iba na ang content ko. Yung magpapasabog ng dangal, hindi kahihiyan." "Maganda yan," sagot ni Tino. "Tandaan mo, mas maraming views ang kabutihan, hindi lang sa internet, kundi sa puso." Pagbaba ni Tino, sinamahan siya ng lola at ng batang kanina pang nakaluhod sa upuan. Bago sumara ang pinto, kumaway siya sa lahat. "Agyamanak," sabi niya sa sariling wika, "maraming salamat." At sa unang pagkakataon mula nang umandar ang bus, o mula nang pumutok ang balita, sabay-sabay ang sagot ng loob. "Salamat din po, Lolo." Umandar uli ang bus, nagulat ang ilan sa sarap ng katahimikan pagkatapos ng palakpakan. Ang dalagang nakadenim ay nag-type sa phone. "Note to self, huwag manghusga sa wika." Ang mamang naka-tie ay nag-forward ng balita sa group chat. Kung sino pa ang pinagtatawanan, siya pa ang dapat pakinggan. At ang vlogger, binura ang live, nagbukas ng bagong recording. "Hi guys, ito ang kwento kung paano ako tinuruan ng isang lolo na ang tunay na trending ay paggalang." Sa labas ng bintana, nakita pa nila si Tino sa hagdan ng aklatan, hawak na naman ang mga aklat, nakingiting sinalubong ng mga batang sabik. At kung titignan mo ang sandaling iyon, ang lolo sa gitna ng bus kanina may hawak na pahayagan, ang cellphone na nagpapakita ng kanyang larawan na may medalyon, ang mga pasaherong napahinto ang tawa, mauunawaan mo ang aral. Ang wika ay hindi hadlang, ito ang tulay. At ang taong ibinaba mo dahil sa pananalita, maaaring siyang magtaas sa antas ng kung paano ka magsalita sa kapwa.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!